Tara, silipin natin ang kwarto ng mga boys. Oops, ang daming kalat. Wag muna. Doon tayo muna sa kwarto ng aking anak. So, dalawa kami dyan natutulog. So, ayan, ang kalat-kalat kasi matutulog na kami niyan. So, lumabas pa kasi yung aking uh, anak na babae. Pumunta siya sa kabilang kwarto. So, ayan yung mga collection niya ng mga uh, doll. So, ang hilig-hilig niya maglagay ng mga doll dyan. Basta mag, pag maganda sa paningin niya yung mga doll, dinadala niya dyan, binibili niya. So, at saka nakita ko, mga mare, nakita ko yung mga collection niya ng mga uh, ano bang tawag nito, mga picture ng mga Korean actor. So, ayan yung mga uh, collection niya. Ni, inilagay ko na dyan. Naayos na yan kanina. So, ewan ko ba bakit ang kalat-kalat na naman. So, siguro pumunta dyan yung mga kapatid niyang uh, ano, dalawa. So, yung bunso at saka ano, ang hilig magkalat. So, ayan, uh, nakita ko kasi may mga collection siya dyan. Uh. So, dati wala yan. Ayan, mga Korean actor siguro yan o mga singer. Korean singer. Hindi ko kilala kasi medyo nasa generation niya. So, ako kasi nasa generation nila, ano eh, nila Jungkook, ng mga kagaya niya Lee Min Ho. So, ayan tayo. So, yung mga generation na yan, hindi ko, hindi ko nakilala kasi mga, siguro mga nasa twenties pa lang mga yan. Ayan, nakikita ko kasi mga collection niya, mga Korean. Ayan. Medyo napansin ko kasi, ang hilig-hilig niya magbili uh, ng mga ano, ng mga ganyan. So, ayan. Pati yung uh, cellphone niya kasi may, uh, ano, may nakalagay dun sa likod na mga Korean. So, pati yung sa kwarto niya dito sa Masbate, may mga Korean actor. Ang hilig niya mag-collect ng ganyan. So, ayan. Ang cute, nagkukyutan na ako dun sa mga binili niyang mga, ano, mga picture, tapos mga album. Ang cute-cute. Ewan ko saan niya binili yan. So, ewan ko ba kung bakit uh, ang hilig niya magbili uh, ng mga ganyan, mga collection. So, bukod sa doll, ayan ang pinagkakabala niyang i-collect. Uh, at saka yung mga novel, uh, uh, no, novel books. Uh. So, mga nobela. Uh, ayan, mahilig siya dyan. So, ang dami kasi niyang binili. Ewan ko saan napunta yung iba, nasa Cavite. So, meron pa akong nakitang mga Lego. So, ayan, may mga Lego. Kung di Naruto, may Lego. Yung uh, kapatid niya kasing si, yung panganay namin, yung panganay, yung kuya niya. So, nabubulol na ako. Hindi ko na alam kung ano yung voice over ko. Yung panganay kasi, uh, ano, nagko-collect dati ng mga Lego, tapos uh, Naruto. So, ayan, medyo busy kasi yung panganay ko, kaya hindi na siya bumibili ng ganon. So, concentrate siya ngayon sa ano, sa school niya kasi magta third year na siya, medyo nahirapan kasi siya sa ano, sa lesson niya, kaya nagko-concentrate muna siya sa mga ano, sa mga subjects niya. So, ayan yung mga collection ng aking ano. Marami yan yung iba, ewan ko kasi kung minsan kasi hinihingi ng bunso at saka ni, ng uh, sumunod sa bunso, hinihingi, hindi na binabalik. So, ayan, ayan na lang yung natira. Uh, pag hindi yan ang Binibili niya kundi yung Lego at saka yung mga uh, Korean na picture, yan. Ang hilig-hilig niya talaga mag, ano, mag-collect ng mga ganyan na wala naman siya paglalagyan. So, ang sikip-sikip na dito sa condo. So, maliit lang ang condo, hindi naman ganong kalakihan. Tamang-tama lang sa dalawang, ano, sa amin. So, ayan, pati mga damit hindi na magkasya. Yung iba na lang pinaano ko na lang kanina, pinaalis ko na lang yung hindi niya ginagamit. Bukod sa mga ganyan mga mare, hindi ko pa naipakita pala yung mga bag. So, may bag pa siya nga mga binibili. So, every month talaga bumibili siya. Pero hindi naman mamahalin, yung mga murahin lang. Ibinabagay lang niya doon sa damit niya. So, gusto daw niya mag, ano, magbagay doon sa damit niya. So, ewan ko ba sa kanya kung bakit ang hilig-hilig niya. So, ako lang naman, nakuha niya yung hilig ko na mag-collect ng bag.
So, ayan, mga hilig ng aking babae na anak. So, mahilig siya sa teddy bear. So, dati is talagang nagko-collect siya. Nung dati pa naman, nung high school pa lang siya, nagko-collect na talaga siya ng mga Korean na pictures. Tapos, uh, nagpapabili, nung nasa Hong Kong pa nga ako, nagpapabili siya ng ano, ng ARMY. Basta sa B T S at saka sa Blackpink. So, lagi siya nagpapabili sa akin. So, hindi ko naman alam that time yung uh, B T S. Uh, nung nag-search search ako, so, ayun, nakilala ko ngayon, pati yung Blackpink. Sa La Union kasi meron siya dati, din dati noon. So, nakapaskil lang sa mga ano, sa mga higaan niya. Tapos, sa notebook, ayan, meron siya noon. Tapos ngayon, nakahiligan niya mag-collect ng Lego, mga Naruto, ayan, mga yung maliliit na ano, pang display. Nilalagay niya doon. So, binilhan ko nga ng ano, pati yung kuya niya. So, yung anak ko dati is, ang collection niya man niya is uh, yung ano, yung, anong tinatawag doon? So, yung mga colored-colored, hindi ko uh, forgot kung anong tawag doon. Dati kasi nagpapabili pa yan sila sa Hong Kong. Hinahanap ko talaga kung saan branch pa yan, mga ano nila, mga collection nila. So, ang hilig talaga nila sa mga collection. So, namana nila yan sa akin. Sa ako naman, ang collection ko naman kasi is wallet bag. Pero hindi ko yan ginagamit. Basta, inaano ko lang siya. Pag nagustuhan ko kasi siya, inaano ko lang. Pero nakahiligan ko na talaga is bag at saka wallet. Pero yung mga mumurahin lang, ah, hindi mamahalin. Kasi cannot afford me. Basta ewan ko. Si ever since nung dalaga pa ako, yun na lang kinakahiligan ko, wallet. Tapos, uh, ayan, mahilig siya ng uh, mag, ano, mag, uh, ano ng pocketbook ko. So, mahilig din siya sa mga pocketbook. Pero kinokolek lang niya yan, tapos dinidisplay. So, kung malaki lang siguro ang kwarto, so siguro may library na sana siya ngayon. Kaso, yung iba kasi nasa Cavite. Tapos nasa, ewan ko kung nasa La Union din iba. Pero hiwa-hiwalay kasi yung mga gamit niya. Yung iba kasi nasa La Union. So, ewan ko na kung naitapon na o ano. Basta mahilig sila sa mga collection. So, napapagaya din tuloy yung ano, yung bunso at saka yung isa. So, ang medyo ano lang sa kanila, hindi mahilig sa mga ano, is yung pang-apat ko. So, lima kasi sila. So, isa lang ang babae ko. Puro lalaki na. So, ayan. Magtatatlo na sila nga magkakolehiyo by uh, this year. So, sa susunod na pasukan. So, tatlo na sila. So, mabigat sa bulsa. Mabigat na. So, ayan.
Ewan ko ba kung ano man pagdating ko, may mga ganyan yung anak ko. So, may mga ganyan. May ganitong hilig pa niya mag, uh, mag-display ng ganito. Mga fake yan, hindi yan siya ano. Basta nakakahiligan niya mag-display ng ganyan. Tapos pag may okasyon, nagbibigay naman siya sa akin ng flower. So, siya din yung nagbibigay sa akin ng mga flower. Mahilig din siya mag-drawing. So, nagde-design ng mga ano. Ay, nakakahiligan niya. So, so, ewan ko kung ano to. Ewan ko kung ano yung mga yan. Dati hindi ko pa yan nakikita. Diyan yata niya inuubos yung pera niya. Yung allowance niya. So, ito, ewan ko kung ano to. So, ayan. Boy next door. <laughs> So, going seventeen. So, ayan. Hilig niya talaga sa mga ano. So, ayan. Hilig talaga niya. Ayan. Ayan. So, hilig niya. Kailangan hindi yan nagagalaw kasi nagagalit siya pag uh, medyo ano. So, ayan ako. Ayusin natin. Baka magalit. So, ayan. So, ito, album. Uh, andyan yung mga picture nila sa loob. Ito rin. Uh, ewan ko kung sino to. So, basta ayan, oh. So, ayan. Kung sino yung nasa picture, yun din yung nasa loob. So, ayan. Meron pa siya dyan, oh. Mga Korean. Mahilig siya sa mga Korean. So, ayan. May mga ano din siya. Mga collection niya yan. Mahilig siya sa mga ganyan. Ewan ko kung ano yung nandito sa loob niya. So, napansin ko lang kanina.
So, ayan, pauwi na kami. Pauwi na kami ng city. So, biyahe namin sa Lucena, Lucena to Masbate. Ayan, mga biyahe na kami. Mga babang biyahe na naman to. So, sabi ng asawa ko, maulan, may bagyo daw. So, hindi naman sa ano ang bagyo. Hindi ko lang sure kung uh, saan ang ano niya, ang tahak ng bagyo. Pero sana hindi maalon. Hindi sana maalon yung biyahe namin. Kasi mahirap pag maalon. Hamaki mo thirteen hours. Okay lang na maulan, wag lang maalon. Yun ang mahirap kasi maalon. Ayan, puyat na puyat yung mga bata. Kaya si, uh, ano, yung uh, ano, diretso tulog sila. Yung isa naman nasa likod tulog na. As in, uh, alas singko na, na alas kwatro na yata ng madaling araw nag, uh, ano, natulog. So, ayan yung bunso ko. Uh, laging katabi sa, ano, sa biyahe. Mga puyat, para sakto na mapagising nila, nandun na kami. Wala akong uh, dalang baon. Wala kaming dalang baon. So, bibili na lang daw kami sa daan para magte-take out na lang kami. Para doon na lang namin kainin ng tanghalian at saka sa aming gabi. Pero mas mura naman sa barko kung tutuusin. Mas mura naman ang pagkain sa barko. So, kaso, mas gusto daw nila yung pagkain sa labas. So, andito na kami.
Ayan, maulan-ulan ang biyahe namin. Ah, andito na kami. Welcome to Masbate. Kaso maulan nga lang. Yung uh, bagyo ata is nasa Mindanao. Ayan, medyo malakas-lakas pa yung hangin at saka yung ulan. Buti na lang nakadaong na kami. Thank you Lord. Andiyan na kami sa Masbate.